Paano kung isang gabi habang ikaw ay mahimbing na natutulog, biglang may sumulpot na anino ng isang lalaki na may bitbit na matalim na palaso, handang ipasabog ang katahimikan ng iyong gabi? Paano mo haharapin ang takot sa likod ng bawat hagupit ng Axeman? At sino nga ba siya na nagdadala ng delubyo sa magdamag na serye ng krimen? Kumusta mga kaibigan? Ako ay muling nagbabalik para sa isa na namang nakakatakot na episode sa Pinoy Real Crime Stories. Ako si Maya, ang kasama niyo na maglalakbay sa misteryoso at kapanapanabik na kwento ng tinaguriang Axeman ng New Orleans. Tara na't magsimula.
It's the ghost of the Saint Louis Blues, and it follows me around just like a thief in the dark. Heart here is now, it's the ghost that I never can lose. For it's everywhere, the ghost of the Saint Louis Blues.
Sa huling bahagi ng siglo ng labinsyam, ang lungsod ng New Orleans ay naging saksi sa isang kapanapanabik na pangyayari, ang pag-aaksyon ng isang brutal na serial killer na kinikilala bilang The Axeman. Ang panahon ng kanyang mga terorismo ay nagsimula noong nineteen eighteen hanggang nineteen nineteen. Sa loob ng isang taon, ang komunidad ng New Orleans ay nababalot ng takot sa bawat pagtatangkang pumasok ang Axeman sa mga tahanan at bawat sulat na nagpapahiwatig ng kanyang malupit na intensyon. Ang Axeman ay kilala sa kanyang modus operandi, pagtatangkang pumasok sa mga bahay sa gitna ng gabi gamit ang isang hagdang gulok. Ang kanyang mga biktima, walang anuman sa kanilang lahi o estado sa buhay, ay nagiging bahagi ng kanyang mapanakot na bilanggo. Isa sa mga hindi malilimutang bahagi ng kanyang modus operandi ay ang mga sulat na kanyang ipinadadala sa mga lokal na pahayagan at radyo. Dito, ipinapahayag niya ang kanyang mga intensyon na nagdudulot ng pangamba sa buong komunidad. Ang unang biktima na naitala ay si Joseph Maggio, isang tindero at ang kanyang asawang si Catherine. Sila ay natagpuang patay sa kanilang sariling tahanan noong Mayo nineteen eighteen. Ang kanilang mga ulo ay brutal na nilagay sa tabi ng kanilang mga katawan. Agad sumunod ang mag-asawang Harriet at Louis Bessemer. Natagpuan silang parehong patay sa kanilang tahanan noong Hunyo nineteen eighteen. Katulad ng Maggio couple, ginamit din ang hagdang gulok bilang sangkap ng karumal-dumal na krimen.
Sa kabila ng mga pag-aalala ng komunidad, nagpatuloy ang takot nang dumating ang trahedya kay Anna Schneider, isang babae sa kanyang sixties. Natagpuan siyang patay sa kanyang tahanan noong Agosto nineteen eighteen. Ang tanong, sino siya at ano ang kanyang motibo sa likod ng karumal-dumal na krimen? Maraming teorya at spekulasyon ang lumabas, ngunit hanggang sa ngayon, ang pagkakakilanlan ng Axeman ay nananatiling isang malaking misteryo. Isa sa mga hindi malilimutang bahagi ng kwento ng Axeman ay ang kanyang huling sulat kung saan inialok niyang di sasaktan ang mga taong naroroon sa isang bahay kung ito'y may tugtog ng jazz music. Ano kaya ang koneksyon ng Axeman sa musika? At paano ito nakatulong o nagdulot ng takot sa mga tao? Bagamat may pagbabago sa tono ng kanyang huling sulat, hindi pa rin nagtagal ang panahon ng takot at pangamba sa komunidad. Bawat bukas ng pintuan ay nagdudulot ng kaba at bawat hagdang gulok ay nagdadala ng takot. Subalit kagilas-gilas sa isang iglap, biglang nawala si Axeman mula sa eksena. Walang anumang natirang ebidensya ng kanyang identidad at kahit hanggang ngayon, ang misteryo ng kanyang paglaho ay nagdudulot ng tanong. Ano ang nangyari kay Axeman at bakit bigla siyang naglaho? Sa paglipas ng panahon, muling bumalik ang katahimikan sa kalsada ng New Orleans. Ngunit ang tanong na nananatili hanggang ngayon, sino ang tunay na nasa likod ng maskara ng karahasan na ito? At ano ang kanyang tunay na layunin? At doon natatapos ang ating nakakatakot na paglalakbay sa kasaysayan ng tinaguriang Axeman ng New Orleans. Ang misteryo ng kanyang paglaho at ang mga tanong na tila hindi mahanapan ng kasagutan ay nagbibigay inspirasyon sa atin na laging mag-ingat at maging mapanuri. Maraming salamat sa pagtangkilik sa ating episode ngayon sa Pinoy Real Crime Stories. Kung nais ninyong makarinig ng iba pang mga kwento o mayroon kayong nais na talakayin, huwag mag-atubiling mag-iwan ng inyong mga komento sa ibaba. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel para sa mga susunod na kwento ng misteryo at kasaysayan ng krimen. Ako si Maya at hanggang sa susunod na paglalakbay, mga kaibigan, paalam.